So ayan mga idol, ah, Tuesday ngayon, time check, nine twenty-one. Ayan, nagpakain na tayo, nagpainom na rin. At ito yung mga ibon na napauwi natin. Bali, kumpleto yung ibon natin ng Sunday. Ito sila mga idol. Ayan. Ito si Bernasa mga idol, oh. Ayan mga idol, ang gandang ibon. Ayan. Tapos, si Leo, syempre. Ayan, yung pang matibayan natin, Leo. Ang ganda na kondisyon nila mga idol. Tuesday pa lang ngayon. Ayan. Tapos, ito yung napakatibay nating off-color. Ayan, si Grisel. Ayan. Tapos, yung mga cut-off natin na young bird is nandito na mga idol. Ito yung ibon ni Boss James. Ayan, ang kinis, oh. Hindi ko alam kung bakit nagpapakatop tong ibon na to. Pag umuwi naman, maganda yung katawan. Hindi naman durog. Yan, hindi ko alam kung bakit siya nagpapakatop. Na lahat ng training, nakakatop siya, mga idol. Itong dumating yung mga nung aritaw, doon na siya nagsimula na magpakatop. Pero pag umuwi, maganda yung katawan. Ito si Bern, ah, si Basra. Ayan. Yan, kahapon nakatop siya, pero maganda naman yun, inuuwi niya nung nakaraan, mga idol. Yan. Tapos, ito si Sibat, mga idol. Yan, cut off din siya, mga idol. Naka-young bird, yung tatlo natin na cut off. At dalawang old bird natin is live. Ng tul-, two laps na, two laps na mga idol is live na. Live pa yung, uh, old bird natin. Ito yung old bird natin sa si Leo. Ayan. Tapos, yung live natin ng young bird, ito si Bernasa. Ayan. Ayan. Sana magtuloy-tuloy mga idol. Ayan. At nagmo-monitor tayo ng ibon. Ayan, nagmo-monitor tayo ng ibon dahil syempre is malapit na naman yung training, ah, yung kargahan mga idol, Tuesday na ngayon. Uh, Friday loading na naman mga idol para ah, masubukan naman natin. Bali, Malig Isabela na yung release point namin next lap. Ah, dapat ila ilagan yon. Ah, nilipat ng ano, pinalitan ng release point, ah, Malig Isabela. Ayan. Uh, at halos same ano, same distance din naman yon. At uh, di ko alam bakit inilipat ng Malig Isabela.
Ayan, makikinis na mga ibon natin. Ready na to mga idol para sa uh, Friday loading para sa linggo. Kaya makikinis na, uh, second day pa lang ng recovery natin. At uh, hanggang bukas pa tayo magre-recover mga idol. Bali na paronda na natin sila kanina. Ayan, maganda naman nilipad at rumonda naman na malayo. Ayun yung kagandahan sa sistema natin. Rumoronda sila, nagre-ranging sila kahit mga pagod na sila galing derby. Ayan, basta tuloy-tuloy lang tayo mga idol. Ayan. At huwag natin babaguhin yung sistema natin. Ayan, good luck sa atin sa parating na third lap O B, second lap Y B mga idol. Ayan, sana pumalo yung mga ibon natin mga idol. Ayan, ah, uh, nawa sana dumulo tayo ngayong North Derby Race. Uh, bali one hundred percent pa rin yung pauwi natin, yung ibon natin sa loob, hindi pa rin tayo nawawalan. Simula day one ng training hanggang ngayong magta third lap ng Derby ng O B, second lap ng Y B, Malig Isabela mga idol. Napakataas ng percentage natin mga idol. Zero ah uh, loss tayo ngayong North Derby Race ngayong season na to. Ayan, sana pala rin talaga yung mga ibon natin dumulo at sana mag superset yung natitira nating tatlong live mga idol. Ayan. Ayan, uh, dasal lang at consistency ng sistema para makuha natin yung tamang timpla ng mga ibon natin mga idol. Ayan. Good luck sa atin. Happy flying. Peace. Update lang to.